What's up mga ka-idol? It's another day, another food trip gala na naman ang pinuntahan natin ngayon. At ngayon nga mga ka-idol ay may nakita na naman tayong isang kainan. Nagse-serve lang naman ng iba't ibang klaseng masasarap na pagkain. At dito nga lang yan sa OK Kapares Ko. Ang OK Kapares Ko ay located dito sa may Purok singko, Barangay La Huerta, Calamba City. Malapit lang siya sa Casa Puerto Resort. At pag nakita mo itong tindahan na to, ayan, sa may gate na yan, pasukin mo lang yung loob na yan. At eto na mismo ang OK Kapares Ko. At eto yung kanilang dine-in, naka-outdoor setup yan. Kaya tara, kain tayo. Alright mga ka-idol, ayan, nandito na tayo sa OK Kapares Ko dito sa may uh, Purok singko, Barangay La Huerta. Uh, malapit na malapit lang to sa amin mga ka-idol. So, ang nearest landmark niya is yung uh, Casa Puerto Resort kung dito kayo galing sa may uh, papuntang Mayapa. At kung galing naman kayo dito sa kabilang side, ang nearest landmark niya ay yung simbahan ng La Huerta. So ayan, uh, nagpa-serve tayo ng sisig. Meron tayo ditong mami, yung kanilang special lugaw at saka yung overload pares. Tara, tikman natin to. Try muna natin yung sisig nila. Cheers. Mm. Napaka-meaty. Tapos creamy pa siya gawa nung uh, mayonnaise sa ibabaw. So lagyan natin ng ano, kalamansi. Cheers. Wow. Parang sarap magkanin. Cheers. Match na match yung sisig nila dito sa kanilang garlic fried rice. Panalo, panalo. Special lugaw nila for only fifty pesos. Gantong karami na yung serving, gantong karami na yung toppings. Mm. Actually, malasa na siya. Pero, mas maisasarap pa siya. Lagyan natin ng toasted garlic. Tapos, konting patis. And chili garlic. Sarap this. Mm. Mas sumarap pa. Grabe, sumisipa yung chili garlic. Etong special mami nila ay sixty pesos. Extra special pala itong sixty. Ang special nila ay fifty, tapos yung regular nila ay thirty-five. So ito yung laman niya. Broth muna. Wow. Napaka-B P nung ano, napaka-B P nung broth nila. Tapos ang daming ano, ang daming mami oh.
Mm. Panalo tong mami nila. Napakasarap ng broth, napaka-beefy ng flavor, tapos ang daming laman. So for only sixty pesos, panalong panalo to. Tapos may kasama rin tong ano, may kasama rin tong garlic fried rice. Tapos tamang-tama, medyo maulan na ngayon, panalong panalo to sa maulan na panahon. And for the finale, so eto yung kanilang binabalik-balikan. Nagte-trending na ngayon dahil umiingay na to sa social media. Etong kanilang overload pares. Overload pares ng Okay Kapares Ko. Tingnan niyo yung dami ng laman. Ayan, meron siyang bagnet, meron siyang chicharong bulaklak, saka meron din siyang beef. Cheers. Wow. Ang isa sa nagustuhan ko sa kanya, uh, hindi lasang star anise yung broth niya. So, kung hindi ka masyadong familiar sa lasa ng star anise, so mai-enjoy mo tong ganitong lasa. Mm. Chili garlic. Mm. Perfect na perfect. So, try natin ang meron kasamang kanin. Chicharong bulaklak. Tapos bagnet. Hanap tayo ng beef. Etong beef. Okay. Wow. So for me, sulit na sulit mag food trip dito sa Okay Kapares Ko. Uh, located lang dito sa Purok singko, Barangay La Huerta, Calamba City. Uh, ito yung kanilang Facebook page. Yan, follow nyo yung Facebook page nila. For more details, kung gusto nyong malaman ano pa yung mga menu na sineserve nila. Ito, plus na rin natin sa screen. Ito lahat yung mga menu na sineserve nila dito sa Okay Kapares Ko. Meron din silang biryani. So hindi na natin tinry yung biryani nila kasi natikman ko na yung biryani nila dito. Talagang panalo-panalo yung biryani nila dito. At ito, ito yung mga foods na pwede mong matikman dito. Overload pares for only one hundred pesos. May kasama na soft drinks. Merong mami, may sisig, may lugaw. So sulit na sulit pag bumiyahe ka rito. So paano mga ka-idol? Uh, tatapusin ko muna tong food trip ko. Dito ko na tatapusin ang uh, food trip gala natin dito sa Okay Kapares Ko. So punta na kayo dito at kita-kita tayo sa susunod na vlog. See you guys.